Magandang araw po sa inyong lahat. For today's video, gagawa po tayo ng isang masarap na palaman sa tinapay, ang savory chicken spread. Magpakulo lamang po muna tayo ng tatlong pirasong chicken thighs. Pagluto na, ito po ating i-drain at palamigin. Tanggalin lang po ang balat ng manok at simula na po natin itong i-shred. Hiwain lang po ng maliliit ang tatlong tangkay ng celery. Hiwain din po ng maliliit ang isang pulang sibuyas.
Sa isang mixing bowl ay maglagay lang po tayo ng five hundred milliliters ng mayonnaise. Sa ating mayonnaise ay maglalagay po tayo ng kalahating kutsaritang durog na paminta at isa't kalahating kutsarita ng puting asukal. Haluin ng maigi. Sunod po nating ilalagay ay ang sibuyas at ang celery. Haluin rin ng maigi. Ang panghuling nating ilalagay ay ang ating shredded na manok at pagkatapos mahalo ay ready na ang ating palaman.
Please like, subscribe, comment, and share kung nagustuhan niyo po ang ating video na ito. And as always, ingat lang po tayo wherever we are. And hanggang sa muli, bye-bye!